Switch to silent pause button.
Ayun, magandang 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 araw po muli dito sa Master B Channel. At sana ay nandyan pa rin po kayo at nakikinig sa aking mga ginagawang tutorial. So, kagaya po ng title ng tutorial natin, mga ilang function sa Jieshuo, paano paganahin sa Redmi. So, dito, nung nagka-Redmi ako, alos isang buwan lang din naman, no? May mga ilang settings na hindi ko magamit kapag ginagamitan ko siya ng gesture. So, halimbawa na lang ito.
Main menu.
So, bago yan, nasa loob tayo ng nasa loob tayo ng voice recorder to.
Stop settings button. 0 0 standard quality voice. Mark button. Pause button. Stop button. Pause button.
Yan, nasa loob tayo ng voice recorder, no? So, punta tayo ng main menu ulit, balikan natin kanina.
Main menu. Main Jieshuo settings.
Tap natin yan.
Stop button. Pause button.
Yan, so kung maririnig nyo, nandito pa rin tayo sa loob ng voice recorder, no? So, hindi nakakaalis sa voice recorder, hindi pumapasok sa Jieshuo settings. So, yun yung ating aayusin ngayon. Maging pagka maglalagay ka ng application dito sa Jieshuo, hindi gumagana. So, subukan natin maglagay.
Main Jieshuo settings.
Ay, oo nga pala, hindi nga pala mapasok. Wait lang.
Home screen 1 rootless pixel lesser light maps light lesser audio switch Jieshuo light.
Yan, kailangan pa natin dumaan dito sa mga application para mapasok talaga natin yung Jieshuo.
Provided by Android line G 20 million email 9 4 general settings.
Tap natin yung general settings.
General setting custom gesture scheme settings.
Then custom.
Custom. Swipe right, right short swipe, swipe right then left swipe up then down no command.
So, ito lang ang subukan nating lagyan, itong swipe up then down. So, lagyan natin yan ng gesture na application. Subukan natin.
Swipe up then down. Swipe check uncheck uncheck custom voice command uncheck uncheck timer unchecked application.
Yan, application lagay natin.
Check application. 2 but enter keyword. Showing English US QWERTY keyboard.
Ilagay natin Messenger.
N N Delete N delete M M E Echo Me S C S S S E Echo S N No Messen G Golf Messing E N Messen R R Messenger.
Ay. Yan.
Messenger. Messenger Messenger.
Tap natin yan.
Custom. English US QWERTY keyboard hidden.
Then, save natin, i-back lang natin.
Custom just saved.
Yan.
General settings.
Although pag sinipe natin yung gesture na yon, swipe up and down, pumapasok sa loob ng Messenger. Subukan natin.
Messenger.
Yan.
Selected chat. All chats. Chats. Tab 1 of 3.
So okay naman, no, pumapasok naman sa loob ng
Selected chats. 7 unread messages. Tab 1 of 3.
So okay naman, no, pumapasok naman sa loob ng Messenger, no. Pero ang problema dito kapag
2 of selected chats. 6 unread messages. Tab 1 of 3.
nag-close all tayo ngayon, hindi na gagana yan. Subukan natin, ha.
Home screen 1 of 1. Total recorder. Total RAM. Root 154 MB cleared.
Yan.
Team Top Play Store.
Susubukan nating mag-swipe up and down ngayon. So wala na, ano.
Apps list button.
Yan, nandito pa rin tayo sa ano, loob ng mga ano, nandito pa rin tayo sa launcher.
Play Team YouTube. Team Talk.
Yan, swipe up and down tayo ngayon. Ayan. So hindi gumagana. Saka lang gumagana yung ano, yung gesture na to pag nasa loob ka ng Jieshuo, pag nasa loob ka ng settings. So para mapunta natin yung Jieshuo,
Lesser audio switch. Jieshuo Lite.
tap natin yan.
Provided by Android Line G20240607I.
Yan. So subukan natin mag-swipe up and down, baka pumasok na sa Messenger.
Messenger.
Yan. So doon,
Selected chats. Selected chats. Tab 1 of 3. Selected chats.
wait lang, maingay.
6 home screen 1 of 1.
So saka lang pumapasok sa loob ng Messenger kapag nandun tayo sa ano, settings ng Jieshuo.
Total RAM. Jieshuo Total RAM. 1 on YouTube.
So ngayon, paano ito ayusin para kahit nasa home screen ka, nasan ka man ganon dito sa phone mo, eh mapasok mo pa rin yung ano, yung ilalagay mo na application sa mga Gesture, ano. At para mapasok mo rin yung Jieshuo settings sa loob ng main menu, di ba dito?
Main menu. Main Jieshuo settings.
Yan. Yan. So hindi talaga pumapasok, no.
Team Talk.
So yun yung ating ayusin ngayon. So ang gagawin nyo lang po, punta lang kayo ng
Rootless Pics Gallery. G Google. Gmail. Google Jieshuo Lite.
yan, ang gagawin nyo lang dyan, i-double tap to long press nyo lang.
Long press it Jieshuo Lite. Lesser audio switch. App 1 shortcuts for Jieshuo Lite.
Wait lang.
App info.
Yan. Punta lang kayo ng app info.
App info. Back button.
Yan.
App info button.
So dyan sa loob ng app info, hanapin nyo po yung
App in Jieshuo version. Storage. Data use. Battery Z permission. Auto start. Uncheck it checkbox. App other permissions allowed 3 permissions.
yan. So hanapin nyo po yung other formation. So yung other formation na to, bago tayo magpatuloy, sa Android 13, parang sa Android 11 pataas yata, no? Pero yung ano kasi yung tinuruan ko, naka Android 13 na eh. Pero i-try nyo po sa ano, sa Android 11 ano, hanggang Android 12. Kasi yung gamit ko naka Android 10 ako eh. Kaya ano, mas madali. Pero sa Android 13, yung tinuruan ko, Ganun pa rin naman, ano, papasok pa rin sa app info. So sa loob ng app info, may nakalagay na more. So doon sa loob ng more, doon nyo po mahahanap yung other permission na kailangan natin para access natin yung mga functions ng Jieshuo na hindi gumagana kanina doon sa mga example ko. So, ayun, ganun po na yung gagawin nyo lang. Pag naka Android 13 po kayo o Android 11 pataas, pagpasok nyo po sa app info, hanapin nyo po yung more. So, doon sa loob ng more, doon nyo po mahahanap yung other permission. So, dito sa Android 10, wala pa yung more na yon kasi yan, nakahilera lang siya dito sa app info eh. So, tap natin tong ano.
App other permissions allowed 3 permissions.
So, itap nyo po itong other permission.
Jieshuo Lite. Back button Jieshuo Lite.
Then, hanapin nyo po yung
Setting modifies change Wi-Fi change Bluetooth connect home screen shortcut show unlock screen display pop-up windows while running in the background deny display pop-up windows while running in the background.
yan. So, dapat i-allow nyo po yan yung display pop-up windows. So, ito.
Show display pop-up windows while running in the background deny display pop-up windows while running in the background.
So, pasukin nyo lang yung ano, yung pop-up windows na yan.
Jieshuo Lite. G display pop deny. Always allow.
Yan. Tap nyo lang yung always allow.
Permanent note back button. Modifies change Wi-Fi change Bluetooth con home screen short show unlocks display pop-up windows while running in the background accept display pop-up windows while running in the background.
So, naka, ano na siya, naka accept na siya. So,
Show display pop-up windows while running in the background accept display pop-up windows while running in the background.
yan. So, naka-accept na siya, no? So, okay na yan. Close na natin.
Home screen 1 of 1. Total settings app total RAM through 81 MB cleared. Play apps phone.
So, subukan natin ngayon pindutin to.
Main menu. Main Jieshuo settings.
Yan, tap natin yan kung mapasok na natin yan.
Provided by Android Line G 20,240,607 I.
Yan. So, gumagana na, no? So, napasok na, gumagana na yung ano, yung Jieshuo settings sa loob ng main menu. So, isa pa, subukan natin isa pa.
Phone. Total Jieshuo total RAM 14 MB clear main menu.
Close natin.
Audio lesser audio switch.
Yan, tap natin tong main menu.
Main menu. Main Jieshuo settings.
Then, tap natin yan.
Provided by Android Line G 20,240,607 I.
Yan, so gumagana, no? So, ganun lang po, ano, yung inyo pong ayusin dito para ma-access nyo na po ng maayos yung Jieshuo sa mga naka-Redmi. So, ayun. Sana nakatulong po yung tutorial. So, yung close natin yan.
Lesser audio switch. Total over Jieshuo total 9 total 20 M voice search messenger Telegram.
So, nasa loob na tayo ng mga application, no? Dito.
YouTube Talk.
Yan. So, subukan natin yung isa pang example, yung Messenger kanina kasi 'di ba nilagyan natin ng gesture yun, yung up and down, nilagay natin Messenger. So, subukan natin ngayon.
Play Store Team Talk.
Swipe up. Swipe up and down tayo ngayon.
Messenger.
Yan.
Selected chats. People. Tab 3. All chats. Chats.
Yan, so gumagana, no.
Team Talk.
So, ayun, ganun lang po ano yung ayusin po ninyo. Ayun. Salamat po sa mga nakinig.
New notification from Messenger Play Store.
So, ayun. Bago tayo tuluyang magtapos sa tutorial natin ngayon. Yan, salamat nga pala sa mga sumusuporta sa Master B Channel, no, sa mga nagbibigay po ng mga tutorial, ano. So, kung wala kayo, eh wala din tayong mga i-upload na videos, no. So, yun. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa Master B Channel. At sana eh, huwag kayong magsawang tumulong din sa atin, ano, para may mga maituro din tayo sa ating mga kaibigan. So, yung mga ginagawa ko po kasing tutorial dito, eh, hindi lang po ako yung ano niyan, yung nakakatuklas. So, yung iba, may nagtuturo din, ano. So, may mga nagsishare din. So, na sa ko ngayong ibinabahagi sa inyo. Yan. So, yung iba kasi, ito, ituro mo to sa channel mo ito para ano, matulungan din yung iba nating mga kasamang blind, sabi nilang ganon. So, yun. Kaya naririnig niyo po yung mga aking mga videos ngayon. So, yun, maraming salamat po sa inyo lahat.
Notify message expand mess and recorder recorder recording. Recorder. Stop button.
Salamat po. Bye-bye.